Nakakamiss pag ber months nung araw, no? Noong mga panahong 90s at early 2000. Yung tipong pagpasok pa lang ng September, kaliwa't kanan na yung mga nagtitinda ng paputok. Yung tipong walang araw na hindi matatapos, na hindi ka makakadinig ng tunog ng Watusi, Five Star, o kahit anong paputok pa yan. Yung tipong ber months pa lang, nag-aayos na ng mga Christmas decoration yung mga kapitbahay mo. Tapos ikaw naman, magsasabit ka ng medyas sa bintana nyo. Kasi naniniwala ka na bibigyan ka ng regalo ni Santa Claus. At habang papalapit ng papalapit ang December, palakas din ng palakas yung mga tunog ng paputok na nadidinig mo. Ang sarap tumambay sa gabi habang nakatingin ka sa mga Christmas light ng kapitbahay nyo. At pagpapalapit na ang November 1, kanya-kanyang takutan na. Nag-ghost hunting pa nga kayo ng mga kaibigan mo. Sabay-sabay kayo manonood ng inaabangan yung Magandang Gabi Bayan ni Kabayang Noli de Castro. Bibisita sa sementeryo, pero dahil bata ka nga, paglalaruan mo lang yung mga kandila. Gagawa ka ng bola gawa sa kandila. At pag di naman nakabisita sa sementeryo, yung mga kandila na nakatirik sa labas ng bahay niyo yung pagtitripan mo. November pa lang, nakakadinig ka na ng mga batang nangangaroling. Ber months na ata ang pinakamasayang araw at gabi sa mga kabataan. Para bang hindi nauubusan ng okasyon araw-araw. Hanggang sa sumapit ang Pasko at New Year na ulit. Hanggang sa hindi natin namamalayan na ilang taon na pala yung lumipas. Hindi maiwasan na marinig natin ngayon na mas masaya daw yung mga kabataan noon kumpara sa mga kabataan ngayon. Pero ang totoo, wala naman yan sa taon eh. Masaya lang talaga maging bata kahit na anong henerasyon.